Ayun, so what's up mga boss? Mga boss, sa nagtatanong kung kailan ba dapat pakainin ang alaga nating mga magna. Pag ganyan mga boss, nakikita nyo malinaw na. Ito pa mga boss, sample. Ayan o. Ayan mga boss, kita nyo yan. Diba? Sobrang dami niyan mga boss. So pag ganyan mga boss na malinaw na, kailangan na silang pakainin. Ayan. So ang ipapakain natin sa alaga nating mga magna, kundi ang hugas bigas. Shake shake lang, tapos lagyan natin sila. Yan lang mga boss, sobrang konti lang. Kasi tulad ng lagi kong sinasabi, mamamatay sila pag sobra-sobra yung nilagay nyong pagkain nila. So yun lang mga boss. Happy fish keeping. Peace out.